Bugbog sarado at muntik pang mamatay ang isang dalagita sa Bocaue, Bulacan matapos siyang itapat ng kanyang coach sa isang black belter. At ang dahilang itinuturo, matinding selos nga ba? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Imbes lumakas ang katawan sa pagsabak sa pisikalang sport na taekwondo, ito pa ang naging dahilan para maospital ang isang dalagitang yellow belter.
Kasi yung grabe po yung pagbugbog po sa amin. Hindi po ako makatanggi kasi takot po ako.
Nanginginig at halos hindi na makapagsalita ang 17 anyos na si Jenna, hindi niya tunay na pangalan. Bakas pa sa kanya ang mga sugat mula sa sparring practice sa taekwondo bilang varsity scholar ng Jesus is Lord Colleges Foundation Incorporated sa Bocaue, Bulacan. Pero noong February 27, itinapat siya sa teammate niya na isang black belter ng kanilang coach na si Jerry Salvador. Yun nga lang, yellow belt o baguhan pa lang siya. Sa video na ito, kita ang laki ng kanyang kalaban, kaya ilang ulit na bumagsak ang dalagita sa bawat sipa sa kanya. Pagkatapos nito, dinala na siya sa ospital. Nagulat na lang ang ina niya nang kontakin siya at sabihan ng coach na nadulas daw si Jenna.
Naramdaman ko po na hindi nadulas yung anak ko kahit hindi po siya makapagsalita sa sobrang sakit. Alam ko bilang ina na may ginawang masama sa kanya.
Ayon kay Mommy, matagal na raw palang nagpaparamdam ang coach kay Jenna. Ilang ulit na raw nitong inaya ang dalaga na lumabas ng silang dalawa lang at hatid sundo pa raw sa kanya si Jenna. Bagay na hindi niya raw mahindian dahil sa takot. Noong February 26, pumunta ang boyfriend ni Jenna kasamang kanyang tita sa taekwondo training para sana isurpresa ang dalaga sa kanyang kaarawan. Pero nagalit daw ang coach at binigyan pa ng punishment ang mga estudyante sa harap nila dahil lang daw sa pagtili nila. Ito ang nakikita nila ngayong nagtulak sa coach para iset up si Jenna at sadyain umanong mabugbog. Sa tindi kasi ng tinamo ni Jenna, kinailangan siyang operahan sa ilong na muntik na niyang ikamatay. Sa ngayon, nakalabas na ng ospital ang dalaga pero patuloy pa ang kanyang pagpapagamot. Sa pahayag naman na inilabas ng JILCF Taekwondo Team, aksidente raw ang nangyari at wala raw katotohanan ang mga alegasyon na lumalabas laban kay Coach Jerry. Balak daw nilang magsampa ng reklamo sa mga vlogger na nagpapakalat ng mga larawan at posts na damay ang iba pang minor de edad. Ang eskwelahan naglabas din ng pahayag kaugnay sa insidente. Wala raw lugar ang karahasan sa kanilang eskwelahan at sinisiguro nilang mabibigyan ng linaw at hustisya ang pangyayari. Hustisya pa rin ang sigaw nila. Maghilom man ang mga pasa at sugat ni Jenna.
Humihingi po ako ng hustisya talaga sa ginawa po nila kay dahil hindi rin po makapamuhay na maayos, na naiisip niya yun lagi.
Ang kultura ng karahasan hindi dapat gawing normal at ipagsawalang bahala, at ang mga salarin kailangang mapanagot para hindi na maulit ang mga ganitong pangyayari. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang Mukha ng Balita.